Magandang araw at magandang buhay sa ating lahat mga ka-idol. Eto, balik trabaho na naman sa idol. Ganito lang yung trabaho ko araw-araw mga ka-idol. Bali, ano, pakyawan pala yung labanan namin dyan mga ka-idol. Depende pala sa ano, sa matapos, kung malaki yung matapos namin na trabaho, medyo malaki rin yung masahod mo mga ka-idol. Pero pagka maliit, eh, maliit rin yung ano, sasahurin mo mga ka-idol. Kaya lang kasi medyo maliit lang yung mga natatapos namin dahil napakahirap hukayin yung ano, yung gilid-gilid ng simento mga ka-idol. Kailangan pa kasi yung ano, kailangan, kailangan pa kasi chipingin bago mo hukayin. Kasi pagka hindi mo naman chiniping at tinanggal yung mga debris na yan, eh, napakahirap hukayin mga ka-idol, hindi makapasok yung bareta. Tapos pagka masikip naman mga ka-idol, eh, chinichiping din namin para lumuwag at magkasya yung ano, yung tubo. Ganito lang talaga ang buhay mga ka-idol, ay tiis-tiis lang. Ang mahalaga ay kahit ganito lang yung trabaho namin, eh, papasalamat pa rin kami sa Panginoon dahil may trabaho kami mga ka-idol at meron tayong, meron kami ano, mapagkukuhaan ng ano, ng mga pambili sa mga bahay pagka kami ay sumahod mga ka-idol. Ganyan lang ang buhay mga ka-idol, sipag tiyaga lang at saka tiis. Kaya hindi ka naman ano, nagtrabaho mga ka-idol, wala rin uuwi pagka nahiga-higa ka lang o naupo. Eh, mas mainam na ano, may konting, konting ano, makita kaysa wala mga ka-idol. Pagka tunganga ka lang at hindi ka nagtrabaho, wala rin uuwi mga ka-idol, walang darating na blessings. Ganyan lang talaga ang buhay, kailangan eh magsumikap lang palagi mga ka-idol. Kahit mahirap lang eh magsumikap. Ganun lang talaga ang buhay mga ka-idol. At kailangan eh nakangiti pa rin kahit mahirap yung trabaho mga ka-idol. So paano mga ka-idol, hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat mga ka-idol sa patuloy na nagsusuporta sa akin at nag, ano, nagpa-follow at nag-share ng aking video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga ka-idol. And mag-ingat kayo palagi mga ka-idol. And God bless. Thank you, thank you mga ka-idol.